So, hi guys! Magandang gabi. Pa-out na kami. Pa-out na kami. Pa-uwi na kami. Ayan. Yan. Ungo na yan. Yan, yan. Ungo na yan. Pinagulat-gulat niya ako. Ayan guys. Pauwi na kami. So, lakad-lakad lang kami. Pado, papunta ng bahay. Kuya, kuya, Tagalog. Padung na may uli guys. Ah, uh, ari ang kauban na sa likod ay naungo. Ah, uh, ato ni siya sakay sa kuan. Ato ni siya sakay padung sa kuan sa eskina. May nanghingi dito guys. So bibigyan natin. So may twenty ako, ibibigay ibibigay ko sa kanya. Yan. Nanghingi siya. Yan. So may twenty ako. Hindi hindi makita kasi madilim, ayan. Yan si Kuya nanghingi. Binigyan ko ng twenty. Ay, may twenty naman ako. Oh, yan. Kanina din naman sa shop, may nanghingi din bakla. So, binigyan ko ng sampu. Ayun. Mga barya-barya lang naman. Kaya, hanggang kaya ko magbigay ng mga barya. Pag may barya ako, ibibigay ko. Kawawa naman, baka wala pang kain yun. So, binigyan ko na lang ng twenty. Ayan. Ganyan kasi ako guys, marunong ako tumingin sa kapwa kung mahirap. Lalo na, hindi naman sa tulad ng ganito kahirap, na yung walang-wala talaga. Yun, dapat ah, talaga natin bigyan kahit barya-barya, tawid, tawid, lipas gutom sa kanila. Ayan guys. So, ayan guys. Kasama ko. Busy sa cellphone yan. Ayan. Ayan, may, may bus na oh. Aw, Minglanilla di ay.
Sige, pasakay ako dahil.
Oh.
Ako na ko.
Dili lang, Minglanilla. Ayala man. Akala ko Ayala, Minglanilla pala. Yan. Ungo na to. Grabe guys. Ayan, mga sasakyan, traffic oh. Ayan. Ayan guys. Madilim na, madilim. Meron naman maliwanag. Meron na namang madilim. Maliwanag na naman. Yung daanan. So, yan guys. Naglalakad. Malapit na ako doon sa eskina. Pagdating doon, doon na siya sasakay. Ayan. Ayan o. Ang isa, oh, busy-busy sa cellphone. Ayan.
Ah! Ang mga follower!
Hi! Hi! Hi!
<laughs>
Where are you now?
Where are you now? I'm here na the moon. To the moon. Yan guys, so karsada na. Thank you, thank you nga pala sa nagbigay sa inyong lahat. So, yan. So, dito lang, sasakay na siya. Magantay kami ng sasakyan. Yan. Magantay pa kami ng sasakyan. Baka madampot ng So, ayan guys.
Kato na yun na. So,
Bagunta ka noon.
lagi di lagi kita pakuraton.
Hilom diya. Dahil ka to. Oh. Sumbagon ta karon.
Di na ka na.
Paghilom. Ari ka diri magantay. Adto ta dito bi. Ayun to I T day. Ayala. Bye. Ayan guys, pauwi na yung kasama ko. Ayan, uwi na siya papunta Ayala. So ako naman, pauwi na rin ako dito. So ayan. Hindi ko na nakita yung si kuya dito na binibigyan ko ng tulong. Dito lagi siya ng ano, nakaupo dito sa Julie's. Nanghihingi-hingi siya dito ng mga barya-barya, binigyan ko. Pero ngayon wala na, hindi ko na siya nakita. Yun, hindi ko na siya nakita. Every morning, madaanan ko siya dito. Pero sa ngayon, hindi na. Ayan, guys. Thank you nga pala sa nagbigay sa akin ng mga stars, sa mga followers ko dyan. Yung mga solid followers ko. Thank you so much sa inyo. Shout out sa inyong lahat. Ayan. Ang bango ng, ano, inihaw. Meron mga sasakyan na ano, motorsiklo dito. Ayan guys. Yan lang guys. At ako'y magpapaalam na. Bye!